po sa tanan, no? Shout out po sa mga taga-probinsya dira. Sa mga nagdako sa probinsya. Nga sa din makarelate ni Ini, no? Makarelate ni Ini sa... Sing aning nga mga bagay baya sa kinabuhi, no? Kana, ah... Uh, bisa sa kadaghan o isang unsa kagamay na blessing, no? sa blessing nga imong nadawat gikan sa Ginoo dapat maging thankful ta bis ka maingon ta nga ha? ala kagamay ra man ini oy nga na harvest nato sama mani ana sa inyo nakita karon sa kalsada ng ano mga sa kupras no so just appreciate na magpasalamat kihapon ta no magpasalamat gihapot ng nanay na naikupras na gihapon tayo makaon mahalag wiper mga nga sudan but still naka naka inkawas gihapon nakapadayon gihapon no? kaya believe good ko believe good ko sa mga kana mga tao ba nga nasa doon kana ang naging maayon na ilang kinabuhi baya din pagkahuman kay still padahin kaya pan nag-appreciate -nag sa ilang kinabuhi dati walay arte sa kinabuhi mahalag kwartahan na simple lang kayo mang sunot simple lang kaayong nga kinabuhi simple lang nga pamilya simple lang nga kanakuan baka mukaon bukaon kaya pan simple nga butang ginamos kuwad sana na dira murag dili ba murag giangat giangat sila sa Ginoo pero still gi, padayon gihapon sila sa ilang, uh, ilang kinabuhi dati no sama ni ana sama ni ani nga ko press guys gamay lang ang harvest at magpasalamat sa Ginoo kay pag na na siya kwarta na na siya no then ko ano no? shout out sa mga nagdako di sa probinsya kung mga taga bukid no yung mga, mga simple nga butang maka-appreciate magpasalamat ano? kay dahil lahi man o sitwasyon estado ang matag-usa ka na to patili kita magkalimot nga Lord thank you gihapon Lord kay nagihapon kusog, ikusog maayog lawas sa akong pamilya no? salamat gihapon Lord sa kanang harvest na harvest bis gamay lang no? Tungon sa panahon, but salamat kaya po, Lord, sa blessing, no? Yan eh. Nagbantay ta karon sa kupras, no? Nagbantay ta. Kay, lisod na, no? Kasi, kaya, maubos na, maubos na sa mga iro, no? So, hilo po sa inyo na tananong ang mga nakaranas o mga sitwasyon nga sa diin. Gipit na kaayo, no? Usahe, wala kwarta, no? Okay ka, asa mauwaw na ta, kay daghan ng utang atong pamilya, daghan ng utang. No? Ba't usasod na ako ang sa ginoo? Ito na ang nakalingkawas ko. Nakalingkawas ko sa pagklase. Sa college, no? Challenge ka, ayos ako, ah. Hindi ako, hindi ko kayo, pasalamat sa ginoo. Ito na ang makainol ka, bahalag pila lang ang allowance, no? Kani, kwarta na nisha, siya. Bahalag gamay lang kwarta na na siya, guys. Makatabang na po na siya sa pagklase sa atong manghod. <coughs> Dapat makandi kita kalimot mo magpralamat sa ginoo. Bisa sa kagamay, kada ang blessing. No? Pasama na ako sa akong journey sa college. Lisod ka ayo. Struggle ka ayo. Ba't ko duha nga sa mga promise ni Lord na makahumanjod ko. Makahumanjod ko. Tingnan doon, ko. Grabe akong pasalamat sa minoo. Sa atong leader, la pastor, pastora. Nag-support, nag advice, No? Grabe. Sitwasyon nga ka ah atong ginikanan ay trabaho, hakot sa baras, hakot ko baras, kung sana, uma, anak anak lang at ang kinabuhi ba at grabe nalipay jud ko kaayo kay eh. nakapaso akong ginikanan sa college eh, grabe mga pagsulay dili maihap ko kung kuan sana siya okay ayo kayo murag Na si papa sa hayop Kanangkuan ba? Grabig pagsulay na agian. Dili maihap ang panaglalis sa ginikanan ng sa ako ang mga eskwila lagi ko. Pero akong ginikanan, dili. Wa sila plano nga pa ko. Pero mga eskwila lagi ko. Maugi hapon to no, kaya isragil kayo sa ang mga sa college. Pero nakahuman d'yon. Grabig discarte sa kinabuhi. Grabig discarte. Para lang makahuman kong klase kwarta na na siya guys kwarta na na kanang appreciate lang tas na kayo di hapon sa bis na nagag problema usay wala na yung bukas wala na makaon still mag-provide si Lord ang mga tao nga mutabang sa inyo ha advise sa inyo basta musaling lang tas sa ginoo di ba kita palayo sa ginoo di sa usa mag atong problema nga maagian sa kinabuhi Tidak tak mengdoa-doa nga si Lord na pagkubansa pagkuban sa Sa mga estudyante nga nag karon ka ron. struggle about financial. Kung taga-bukid ka man or taga-laking probinsya ka, simple lang ang panginabuhi mong ginikanan. Padayon lang, no? Maningkamot. Ampo lang ito sa ginoong nga makalingkawas, makahuman, no? Nga pagkahuman. Mangitag-trabaho na yun, dito'y magtambay, no? Kay, kuan sayang ang pinansyal nga isupport sa mga tao ang sa mga nagtabang sa inyo para makahuman sa kasyen isa po daghan kayo daghan kayong mga tao di na kumaiha po kinsa itong mga nagsupport sa kuha, nagtabang naghatag, 20, 50 100 para lang makahuman sa 4 years college ito nga lagi sa sitwasyon nga kung makasupport no eh, sa mo ay dira. Oo, sa may inyong kinabuhi. Pero, paningkamot mo nga baka human. Paningkamot mo nga makatabang sa inyo sa inyong pamilya. Din kung ang allowance ng ihatag sa inyong hat dawata. Pasalamati. Pasalamati sa Lord. Kinagihapong yung allowance. Bis nga ang pila lang na budgeton lang, budgeton budget nang sa mga nakaaging mga karison sa pinabuhi tungod natay pangandoy kanang maniguro lang no mo pray lang yun ta mo sa ng tasa kino sa mani ana no skopra sa na dira ako na experience ko nga mga college ko mga hakot bato kay baligya kay ni nagpatukod og balay mga hakot bato no college na ko labi na ka level nga grade uh, third year na ako, nya pandemye, sulisod kayo no so nagtrabaho po ko sa bakery na maligayang pandisal buntag sayo kadlawon bata manurag pandisan sa lain lugar usay magbaktas, para lang maka -klase. discard lang na no discard lang na nag-provide si Lord sa atong kinahanglan na dawadlaw, basta mong lang ta ampo lang ta. No? Kung inyong mga problema karon kung mga estudyante mo, ng mo, nga why nag sa inyo ha, kung lahat ay mga problema sa kinabuhi no? Kung sa ang blessing, maging thankful sa gino, magpasalamat sa gino, bisan nyo, huwag na bukas, no? Nga daga utang daga nagmanukot sa itong ginikanan, sa utang, nakautang kay tungod sa allowance, no? Pasalamat yung hapon. No? Pasalamat. O manikuro lang yun. No? Ang utang na na. Pero kung makahumang kaglasi, na naka regular na trabaho, tabangan ka sa ginoo. Kaya ang kananga, kanang kanang guys. I struggle. O blessing na, no? Kung uwan, hipuson. Then, kung init, ibuwad na sad magbantay basi kaunan sa mga iro biskan gamay lang siya nga blessing magpasalamat gihapon ta sa Ginoo kay tungod ni na, anak nabuhi ta ug sa pang mga simple nga kinabuhi nga maging source of income ba dapat mag-appreciate ta dapat kabalutan mo appreciate no sa mga mga taga-bukid dira no kung naglisod ka Di man mahimong mahimo nga problema guys no. Dili mahimo nga dili ta magstruggle sa kinabuhi labi na sa mga estudyante no. Pila ka years no pila ka years Six years sa elementary 2 years sa senior high four years sa junior high four years sa college no, dili maihap. ihap dili maihap, ihap guys no. Dili maihap ihap kung kapila ta mo ingon nga lo di nako. Lo na koy allowance. Lord, makahuman pa ba ko? Lord, saon ko na lang ni na nga na, no? Hana. So, may ko, Lord, wala ko ikwarta, Lord. Sila mama, waay. Sila papa, waay. Gipadala nga alawan sa ko, Layo ra ko sila, Lord. Makahuman pa ka, foreign class, eh. Nga na ba ang mga moment na makaisip kang murag mo undang na ka? Pero nakasugot ka na sa umpangando, pangandoy. But still, di kita mo, dito mo palayo sa presensya sa ginoo oh, no? Pasalamat yung kayo kayo ng spiritual leader, sila pastor yung pastora. Kabalo kong istud kaayo instead nga ipalit yung sudan sa akong ginikanan, bisang kamating lang kayo, ipadala sa ako Sakit po sa pamatsang Instead nga, ilang isudan, ipalit yung ngani, pero tungod lagi nga, klase ka. Ikaw na ni guro nga mo klase lagi ka. Bisang wa sila support. bisan diri sila magpaklase sa toa. Pero ikaw ginagpubos na mo klase ka. Kaya magtarong dyan ta. Ito nga di ikaw. Decision na nimo mo. Huwag hangtod nga na. Hangtod nga. Hang nga. Kana ang ilan na lang natanggap nga. Kaya supportahan ko, no? So, sa so mga estudyante dira, guys, kung na may mga nag-support sa inyo sa pagklase. classing ayaw ninyo saya nga ang oh, opportunity ayaw niyo sayangan ay eh. mga tao nga nagtabang sa inyo ha. No? Ayaw niyo sayangan ang alawan, sa pagtuo, ang inang support guys, no? Kaya ako nagpasalamat kay Jordan Cruz sa Ginoo. Kay aside sa akong, ako mga diskarte para lang makasupport sa akong pagklase, nagpasalamat shit ko. Kay dahil daghang supporters, dahil daghang mitabang sa ako. ha? Masahin, mauaw na ganit ka kay Mochat ka kay pang tuition. No? Tagan ka ayaw mga diskarte sa kinabuhi para lang makalingkawa sa magplase Tungod sa pinansyang na problema. Pero nagpasalamat ko ko ay sa ginoo. Nahangtod ka rin, nagpasalamat ko. O still nag-pray ko nga sana, Lord, kung nakahuman man ko, ang kiningaduhan na ako kamanghod makahumanggit sa college po kabalo mo guys <coughs> pito may kabuok magmanghud. <sighs> sama ni Ili guys buka akong pito may kabuok magmanghod guys din ako ang una nga nakasood sa college journey no ang uban ay pangandoy pero nag-stop ay nanarbaho. Silang unang nakatabang sa kinikanan. Di ako, grabe ako struggle. Challenge guys, ako ang amount mo, mo Sa mo ko college kay Ako mga kuya, huwag ay ka Ako pa ka. Ako mga kuya, dati na narabaho. Ako pa ka, mo eskwila college. Kaya ang gusto sa among kinikanan, ng mo class, mo trabaho sa, no? patabang sa sa ila, sama sa libra, sa mumpuya, kuya, pero akong gibuhat, guys. Yung klase sa ako. Kaya, grabe. Grabe ka, struggle Grabe ka, kay, kay struggle sa ako, ang may klase sa ako, antes ko may trabaho. Kaya, pinugos. Pinugos nga mo daw at allowance. Hindi ka kabatig paniguro o klase, ara. Kumusta ka na? Napabakay bugas? Pwede ko nakabati four years. Na ang nangkuan. Ang tingira, ano? Tawag lang kung may kinahanglan ka, kung baka huwag ang kag ano? Wa ay Kaya nga man, di wala akong nag-expect na ilang support sa kong ginikanan. Kaya tungod lagi, decision ako ang muklasi. Salamat kayo sa ginong. Salamat kayo sa ating mga supporters sa college journey. Hindi na ako mausa-usa, no? Hindi na ako mausa-usa ang ilang tabang sa ako, ha? Ah. Huwag ako mangon ka rin nga doha mo. Third year college na, ang usan mo. First year college. Challenge po sa ako, ano? Bilang nakaunaw kumain nga about sa financial. Patampo ko sa ginong oh Lord, Sana. I-bless na. I-bless ni Lord ang ako small business sa mga designing sa piyesa, sa birthday, sa kasal. Nasa na ang favor sa ginoo para makatabang sa akong family. Makatabang sa akong mga manghon sa pagklase. I-bless ni Lord ang akong trabaho. Na yeah. kuan na yeah, i-bless po ni Lord na makapasay sa mga exam. I-bless po ni Lord at na-journey dire sa YouTube. Huh? Ayan, so, takan daghan ko pasalamat sa Ginoo. Kaya bisan unsa ni man kada ko kag may mga mga, mga mga blessing guys. <laughs> Magpasalamat kita sa Ginoo. Kaya nga man blessing na. -appreciate na, to, no? na appreciate na to no. Ko na appreciate na to. Ang gagmay nga butang ko i-bless na ni Lord sa mga nagpapakita. Kabalan na si Lord na you deserve more. Dito mo, kabalo ka mo appreciate. Kabalo ka mo balik sa mga pagpasalamat na gihatag ni Lord ng blessings sa imo ha. Kaya sana ang kininga video na gay binsahi sa sa inyo ha. sa may imong sitwasyon karon, ay no na kay problema ba. Padayon lang, no. Huh? Fight lang sa kinabuhi, no. Bisa man sa mga problema, fight lang. Kaya pag-surrender. O mag ta. Pangayag kusog sa ginoo. Lord, tagay kong kusog usap. No? Gusto ko sa problema, malampasan ako, makayanan natin. No? Ana lang. kita magdua duha nga. Nasa rin. Na promise ni Lord. Bawa no, ang nato nga. Kana ang, kon baka na ang uh, motivation na dita tayo sa ginoo. Sama niya na guys financial na na siya guys nasa kalsada nagbantay ko karon doon man nakagamay o na siya kadako magpasalamat sa ginoo kay that is a blessing no nabuhi ta na sa mga gagamay nga blessing kung i ni Lord po mas mas dako atong pasalamat sa ginoo maging blessing kita nga sa uban na na sa mga supporters nato during my college journey mo oh, gitong ang pinakalisot nga part sa kong life nga makaling baka ako sa four years. But God is with me. Wala ko gibihaan sa sangin ako. Okay na ako number one sa kong kinabuhi. Ka nang kawas ka sa college life ni in mo. Kaya sa matag-usa sa tanan, padahin lang sa mga estudyante dira na nga naglisod. Naglisod patakaron. So kaya fight lang sa kinabuhi, maging madiskarte, Ampo ta sa ginoo nga, ubanan ta sa ginoo, yung mga plano, ubanan ta sa ginoo, no? Hindi na masayang na mga luha, itong mga pagampo, basta masalik lang ta sa ginoo. Walay kuan ano, useless ang tanan ko. Walay ko wala ang giya sa ginoo, iksoon, no? Kaya maging thankful lang ta, maging thankful lang ta, no? sa mga sa blessing dira kana kwarta na na guys na nakalantad guys kwarta na na pag na na pag okay na na no magpasalamat lang sa ginoo sa mga laking probinsya dira kung laking probinsya ka kabalo ka sa mga sitwasyon na to sa kinabuhi para lang makasurvive at lawan lang so be fight lang no fight lang bahalag init kung para o maka lago. Kung mangisda ay kago, halag init kaira na para na sa iyong pangandoy, para sa iyong pamilya. Mora mag ginatuntumong na makatabang ta, maging blessing ka sa family. No? Mora ang uban makainong ta nga, hala lang sitwasyon. Hindi na mainggit sa sila guys. Atong buhaton, mag ta sa kinuong. My Lord, tagay ko opportunity na makita sa nga na ang imong gahom, ang pag-uban sa ako, ang uban, magpasalamat, magdaya ka itong mag-i-bless ta, ang naging blessing ta. So, mara na point sa kinabuhi, guys, nga, Pildi di kung surrender ta, no, Pildi ta, kung surrender ta. Kaya ayaw pag-surrender, Bisa na sana klaseng balod sa kinabuhi. Mga struggle, mga trials, mga challenging time, no, no, sa ay, ka mo yung kanga, di na ko, di na kaya. Kamu na mengkudaya? No? Huwag na ako gipakita. Huwag na ako gipakita nga ako ang kakapoy sa pagklase sa college at sa akong mga wako Huwag ako may Dili na ako. Kaya e nga man, ako mismo na desisyon niya mo klase. Huwag ko na nga. Dili na ako eh. Kapoy na. Sakit na kayo sa dugahan, sa gilak. Huwag na ako gipakita patubangan sa mga tao nga nag-support sa ko, nagsalig sa kuhang, ko ang makahuman lagi ko. Tumod na sa pagkamaisugon sa mga balod sa tinabuhi, imong gi, imong na-overcome, no? So, pasalamat sa ginawa. Hindi kita kalimut magpasalamat. Ang tanan, nag-glory nga to kay Lord. Ibalik ang tanan. Lord, thank you. Thank you kay nakahuman ka. Thank you kay nakahuman ko. Thank you kay nakapasok ka, nakapasok ko, nakatrabaho ka, nakatrabaho ko, nakatabang ka, nakatabang ko. Now, thank you, Lord. Thank you, Lord, sa gamay nga pinansyal, sa dagong nga pinansyal, sa gamay na blessing, sa dagong nga blessing, sa gamay nga oportunidad, sa dagong nga oportunidad. Salamat sa success, Gino. You know? Nagtuod ko nga lahilahit tao ka ng story sa kinabuhi, lahilahit ang testimony kung giyon sa ka, uh, kung giyon sa uh, gitabangan sa ginoo para makalingkawas, makahuman ka sa imong pagklase, sa tungkol sa financial, no? Dako kay struggle labi na sa financial, number one, gid, financial gid ang uh, uh, mag-struggle ta, no? tawad, mag, makahuman ba ko? Maabot pa na ako ang kininga pangandoy, nga bahay, mga galita, pobre ta, sa nga nandili ato mindset noon nga. Yan na ang bahalag ng disod na karong, karon na ni, maliguro lang ta, fight lang ta, no, anak lang, na ang ginoong mag sa ato. Ya. Sana kininga video maging inspiration, maging message sa inyo, mag mamotivate ang sa usad sana Salamat sa tanan. God bless po sa tanan yung mga sa ating live. Ayan, good morning po. Thank you, thank you po. Ay, nabutan <coughs>